Pa, sinira ni Hero yung TV.
Ano ginawa niyo dyan?
Si Hero kasi.
Hero kasi. Kayo hero kasi, hero kasi. Wala kayong pakialam eh.
Nasira yung TV.
Eh, hindi pa naman nabayaran yan. Eh, balik na yan doon.
Pop, pop! Panibagong araw! Guys! Ito na naman tayo. For today's video ay ipaprank po natin si Papa na basag ang TV. Kaya tara, samahan niyo kami!
Pa, sinira ni Hero yung TV.
Ano ginawa niyo dyan?
Si Hero kasi.
Hero kasi. Kayo hero kasi, hero kasi. Wala kayong pakialam eh. Hero ulo kayo.
Lagot ka. Lagot ka. Lagot ka. Lagot ka.
Isipin mo, iaabot sa
So yun guys! Epic fail tayo sa prank natin kay Papa. Kaya si Mama na lang ang ipaprank natin. Kaya tara, tawagan natin siya.
Galit kayo guys. Hindi naman nakita.
Lasing si Papa. Nagwala.
Hindi mo naniniwala. Tanggalin mo na lang.
Okay lang yun. Okay lang yun.
Saan siya umiinom? Umiinom. Takting lasing yan, nagsisin.
Videoan mo si Mama.
Behind the scene.
Tawag ka.
Eh, kunwari kami nagwala eh. Ayun no. Guguto mo.
Hindi ako. Ako tumawag. Huwag mo sagutin pa.
Huwag mo harap dito kasi.
Dito nga kami.
Ang inang camera yan ang puta, mas madilas ni Clavo ah.
Kunyari umakyat na siya.
Nasira yung TV.
Eh, hindi pa naman nabayaran yan. Eh, balik na yan doon.
Tignan mo, sira yung TV. Tignan mo. Diba? O, sira oh.
Hindi ko makita. Ano?
Asa na si papa mo?
Sa taas.
Sa taas. Nagdadabog.
Tawagan mo kaya, girl.
Tawagan mo kaya, ma. Ayaw niya sumagot eh.
Busy man siya.
Lasing na lasing ka.
Lasing kasi. Wala akong boses.
Saan ba siya nag-inuman?
Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Iakyat mo nga yung cellphone doon sa taas.
Wait lang.
Baka sa akin lang din naman.
Wait lang. Akit ako.
Hindi pa nga tapos ba yan?
Ako nakamute pa ata.
Ganyan.
Sabi mo, ano pa ito eh. 8 months ah.
Mahal nga eh. 8 months pa ata to eh. Tapos nasira lang oh.
May warranty yan, di ba?
Tapos na.
Wala na, tapos na.
Teka na, tatawagan mo nga.
O sige, tawagan mo na lang.
Ay.
It's a prank!
Ano? Ay.
It's a prank!
Pakita mo yung TV! Pakita mo yung TV!
Ayan!
Hindi pa.
Hey!
Hey!
Huwag mamatay yan si Hero.
Oo nga, gawa na lang sila.
Binalibag si Uy, kasama ka sa prank.
Mandara naman yung pagkaano niyo.
Dali, pakita kay mami. <laughs>
Pogi-pogi, oo.
Kaano, hindi nyo ba alam kaano ko lang, kahalabas ko lang galing ospital.